Samantala, Idol, inihahanda na po ng Dagupan City Engineering Office ang kanilang plano naman upang matugunan ang inirereklamong drainage sa isang bahagi po ng Magsaysay Fish Market sa lungsod. Sa panayam po ng IFM News Dagupan sa opisyal po ng lungsod, nakatakdang i-schedule po ang pagsasaayos sa nabanggit na problema sa nasabing drainage. Paglilinaw nito na ang lumalabas umanong putik na siya ring pinoproblema ng mga negosyante sa bahaging ito ay mula sa septic tank. Dagdag niya, ang umaapaw namang tubig ay dahil din sa high tide na kadalasang nararanasan sa bahaging iyon. Matatandaan din na inihayag po ng ilang mga vendors ang problema kung saan nakakaapekto naman na ito umano sa kanilang kalusugan dahil sa masangsang na amoy na nagmumula rito. Tiniyak naman ng tanggapan ng City Engineering Office na masusolusyonan ang isinangguning problema.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.